Ano ang gagawin mo kung makita mong may isang maliit na nilalang na walang kalaban-laban na nakikipaglaban para sa buhay sa isang maalon na dagat? Ito ang realidad ng isang tuta na, matapos na brutal na iwan, ay lumulutang na walang patutunguhan sa magulong tubig ng Cebu sa Pilipinas. Pinanood ko siya mula sa malayo, ang kanyang nawawalang tingin ay sumasalamin sa kalungkutan at kawalang pag-asa habang siya ay nakikipaglaban sa gutom at takot. Sa bawat alon na bumabagsak, naramdaman kong umiigting ang aking puso. Paano maaring maging ganito kamalupit ang isang tao? Ang aso, na tinawag kong Bituin, ay isang maliit na bola ng balahibo na, sa kabila ng kanyang kahinaan, ay nagpakita ng tapang na marami sa atin ay tanging pinapangarap lamang. Lumalangoy siya ng buong lakas, sinusubukang manatiling nakalutang, habang ang mga alon ay tila nagtataguyod laban sa kanya. Ang tanawin sa kanyang paligid ay mapanganib. Ang langit ay maulap at ang hangin ay humihip ng malakas, nagdadala ng amoy ng alat at kawalang pag-asa. Para bang sinusubok ng kalikasan ang kanyang determinasyon. Hindi alam ni Bituin na sa kanyang tahimik na laban, unti-unti niyang nakukuha ang atensyon ng ilang lokal na mangingisda. Ako ay isa sa kanila at ang tanawin na aking nasaksihan ay labis na nakaukit sa aking isipan. Nakita ang maliit na nilalang na pagtanto kong hindi siya basta na walang hayop, kundi isang simbolo ng pag-asa. Isang mangingisdang nagngangalang Tomas na madalas na humaharap sa kanyang sariling emosyonal na laban, ay nagpasya na hindi niya maaring iwanan ang asong iyon. Sa isang kilos ng katapangan, siya ay sumisid sa malamig na tubig at nagawang iligtas si Bituin. Ang nangyari pagkatapos ay nakakagulat. Ang pagligtas kay Bituin ay hindi lamang nagbago ng kanyang buhay, kundi nagbigay daan din sa pagtutulungan ng isang komunidad na nahahati dahil sa mga suliraning panlipunan tulad ng kahirapan at kawalang pag-asa. Ang presensya ni Bituin ay nagdala ng isang bihirang sandali ng saya at pagkakaisa sa mga residente ng baryo. Nagsimula silang magtipon upang alagaan ang aso at kasabay nito, nagsimula silang suportahan ang isa't isa, nagbabahagi ng mga kwento at tawa. Ang aso na dati ay simbolo ng kawalang pag-asa ay naging ilaw ng liwanag at kabutihan. Ang paglalakbay ni Bituin ay nagbigay diin sa akin ang kapangyarihan ng pag-ibig at tapang. Minsan, ang pinakamaliit na nilalang ay maaaring magturo sa atin ng pinakamahalagang aral. Habang tinitingnan ko ang maliit na tuta, napagtanto kong kahit sa pinakamahirap na sitwasyon, laging may pag-asa. At sa gayon, ang kwento ni Bituin ay hindi lamang tungkol sa kaligtasan, kundi tungkol sa kung paano ang pag-ibig ay maaaring pag-isahin ang mga puso at baguhin ang mga buhay.
Ako ay abala sa tanawin nang lumitaw si Thomas mula sa tubig, hawak si Bituin sa kanyang mga bisig. Ang maliit na aso ay nanginginig, hindi lamang dahil sa lamig, kundi dahil sa takot na kanyang naranasan. Lumapit ako, naramdaman kong kailangan kong gumawa ng isang bagay. Ang tingin ni Bituin na tila naliligaw pa rin ay nagbigay sa akin ng ideya na ang kanyang laban ay malayo pa sa katapusan. Siya ay nailigtas, ngunit ngayon ay humaharap siya sa isang bagong hamon. Ang umangkop sa isang mundo na, hanggang sa mga oras na iyon, ay nagpakita sa kanya ng tanging kalupitan. Sa mga sumunod na araw, ang baryo ay nagsimula ng magtipon-tipon sa paligid ni Bituin. Ang mga tao ay nagdadala ng pagkain, kumot, at higit sa lahat pagmamahal. Ngunit habang lahat ay nagsisikap na alagaan ang maliit na aso, hindi ko maiiwasang mapansin na ang kabutihan na kanyang pinukaw ay may kapalit. Ang baryo ay nahahati sa mga grupo at ang ilang mga residente ay mas nababahala sa kung ano ang maaari nilang makuha mula sa atensyon ni Bituin kaysa sa kanyang kabutihan. Isang grupo ng mga mangingisda ang nagsimulang gumawa ng mga kompetisyon upang makita kung sino ang makakakuha ng pinakamaraming likes sa social media sa pamamagitan ng pag-post ng mga larawan ng aso, at nagdulot ito ng selos at hindi pagkakaintindihan sa kanilang hanay. Naging kaibigan ko si Thomas at sabay naming napagpasyahan na kailangan ni Bituin ng isang ligtas na tahanan. Siyempre sa aming pagsisikap na pag-isahin ang komunidad sa paligid ng ideyang ito, nakatagpo kami ng mga hindi inaasahang hadlang. Isang babaeng nagngangalang Maria, kilala sa kanyang lakas ng karakter at matatag na boses, ay tumutol sa ideya na si Bituin ay maampon ng isang tao lamang. Para sa kanya, ang aso ay dapat manatili bilang simbolo ng pagkakaisa ng baryo. Ang pananaw na ito, bagaman marangal, ay nagdudulot ng pagkakahati. Ang mga talakayan ay naging masigasig at ang ugnayan sa pagitan ng mga residente ay nagsimulang muling humina. Samantalang si Tomas ay humaharap sa kanyang sariling mga demonyo. Kamakailan lamang ay nawalan siya ng isang mahal sa buhay at ang sakit na kanyang naramdaman ay halata. Kumapit siya kay Bituin bilang isang paraan upang harapin ang kanyang pagkawala. Ngunit sa parehong pagkakataon, ang ugnayang ito ay nagbigay sa kanya ng kahinaan. Nang magsimulang mag-pressure si Maria na dapat manatili si Bituin sa komunidad, nakita ni Thomas ang kanyang sarili na nahahati sa pagitan ng pagmamahal na nararamdaman niya para sa aso at ang responsibilidad na gawin ang tama para sa lahat. Isiniwalat niya sa akin isang gabi habang pinagmamasdan ang dagat na natatakot siyang mawala si Bituin gaya ng pagkawala ng kanyang mahal sa buhay.
Ang panloob na laban na ito ay nagbigay sa kanya ng labis na pag-aalala. Si Bituin sa kanyang bahagi ay tila nakakaalam ng tensyon sa paligid. Siya ay naging sentro ng atensyon, ngunit nagsisimula ng maapektuhan siya ng presyon. Madalas siyang umiwas, madalas na nagtatago sa isang sulok o sa ilalim ng mesa na tila sinusubukang makatakas mula sa responsibilidad na ipinataw sa kanya. Ang tingin ni Bituin na dati ay puno ng kawalang pag-asa, ngayon ay sumasalamin ng pagkalito at takot. Napagtanto kong kailangan kong tumulong hindi lamang kay Bituin, kundi pati na rin kay Thomas at sa komunidad na makahanap ng isang daan na hindi sila paghihiwalayin. Sa isa sa mga araw na iyon, kung kailan ang tensyon ay nasa rurok, nagpasya kaming mag-organisa ng isang pagpupulong. Inanyayahan ko ang lahat ng residente sa isang pulong sa gitnang plaza, kung saan maaari naming talakayin ng bukas ang aming mga damdamin at alalahanin. Si Thomas ay nag-alinlangan, ngunit hinikayat ko siyang pag-usapan ang kanyang sakit at kung paano nakakatulong si Bituin sa kanyang pagpapagaling, ngunit pati na rin kung paano ang presyon ay nagiging di masunog. Sa araw ng pagpupulong, ang atmosfera ay mabigat, ang mga boses ay mataas at ang mga damdamin nasa rurok. Ngunit nang simulan ni Tomas na magsalita, isang alon ng empatya ang kumalat sa karamihan. Nagsalita siya tungkol sa pagmamahal na nararamdaman niya para kay Bituin, ngunit pati na rin ang pangangailangan na bigyang kalayaan ang aso na mahalin ng lahat. Ang kanyang mga salita ay tumama sa mga puso at unti-unting nagbago ang atmosfera. Ang sakit at laban na kanyang inilarawan ay naging katalista na muling nagbuklod sa komunidad. Mula noong araw na iyon, nagpasya kaming si Bituin ay magiging miyembro ng Nayon, isang komunidad na aso na pag-aari ng lahat. Nagsimulang magpalitan ng mga tao sa pag-aalaga sa kanya, at ang kompetisyon para sa mga likes ay napalitan ng kolaborasyon. Si Bituin, ngayon ay malaya mula sa presyon na maging simbolo, ay nagsimula ng umunlad. Tumakbo siya at naglaro kasama ang mga bata, at ang kanyang tingin na dati ay naglalarawan ng takot ay ngayon nagpapakita ng saya. Ang paglalakbay ni Bituin at Tomas ay hindi naging madali, ngunit natutunan nilang ang tunay na pag-ibig ay hindi tungkol sa pagmamay-ari, kundi tungkol sa komunidad. At ako, bilang saksi sa prosesong ito, ay natutunan ang kahalagahan ng pagharap sa mga hamon ng sama-sama, ng pakikinig at pag-unawa sa isa't isa, at na kahit sa pinakamahirap na sitwasyon, ang pag-asa ay palaging maaaring muling sumibol. Ang buhay ay binubuo ng mga taas at baba, ngunit kapag nagkaisa kami para sa isang mas mataas na layunin, nagagawa naming malampasan kahit ang pinakamalaking hadlang. Ang pagpupulong sa sentrong plaza ay tila isang dagat ng mga tensyonado at nag-aalala na mukha. Ako ay kinakabahan, ngunit alam kong kailangan kong gawin ito.
Ang nakataya ay higit pa sa hinaharap ni Bituin. Ito ay tungkol sa amin bilang komunidad. Habang nagsasalita si Tomas, napansin kong nagbago ang mga ekspresyon ng mga tao. Ang kanyang sakit ay umuukit at ang mga emosyon ay nagsimulang maghalo-halo. Ang empatiya ay kumalat tulad ng isang init na nagpapainit sa mga pusong nagyelo dahil sa rivalidad. Ngunit kahit na sa pagbabagong iyon, hindi ko maikakaila ang bigat na nasa aking dibdib. Ako rin ay nakikipaglaban. Sa mga nakaraang araw, pakiramdam ko ay nawawala ako. Ang presyon upang makahanap ng solusyon na mag-uugnay sa nayon ay kumukonsumo sa akin. Ang akala kong magandang ideya, ang gawing simbolo ng pagkakaisa si Bituin, ay ngayon tila isang bitag. Napagtanto ko na habang sinisikap kong tumulong, naging bahagi ako ng problema. Ang tingin ng maliit na aso na dati ay naglalarawan ng takot, ay ngayon nagpapakita ng isang kislap ng pag-asa. Ngunit paano kung ang pag-asang iyon ay maging isang bagong anyo ng pagkaalipin? Ano ang mangyayari kung si Bituin ay maging isang tropeo, isang bagay na ipagmamalaki sa halip na isang minamahal at malaya? Sa kasagsagan ng pagpupulong, isang boses ang umakyat mula sa karamihan. Si Maria iyon na may matatag na tingin. Si Bituin ay hindi isang simbolo, sabi niya. Ang kanyang boses ay umuukit. Siya ay isang buhay na nilalang, na karapat-dapat sa pag-ibig at pag-aalaga. Kung gawing bagay ng kompetisyon siya, mawawala ang diwa ng kung ano ang ibig sabihin ng magkasama. Ang kanyang mga salita ay tumaga sa hangin at ang katahimikan ay bumalot. Tumingin ako kay Thomas at nakita kong siya rin ay nagmumuni-muni sa sinabi ni Maria. Ang katotohanan ay maliwanag. Lahat kami ay nagtatrabaho sa kung ano ang sa tingin namin ay mas mabuti, ngunit mayroong mas malalim at mahalagang nakataya. Ang hindi ko alam ay sa parehong gabing iyon, isang bagong bagyo ang mabubuo. Isang batang lalaki mula sa nayon, na karaniwang naglalaro kay Bituin, ay tumakbo na may luha sa kanyang mukha. Sumigaw siya na nakita niyang may grupo ng mga kabataan na sinusubukang dalhin si Bituin. Tumibok ang aking puso. Ang ideya na may nais na paghiwalayin ang asong iyon mula sa komunidad na napaka-fragile na ay nagpahinto sa akin. Tumakbo kami ni Thomas patungo sa lugar at nang dumating kami, ang tanawin ay nakakapanghinayang. Ang mga kabataan ay nakapaligid kay Bituin na tila naguguluhan at natatakot. Ang kanyang mga mata na puno ng kawalang pag-asa ay nagpasakit sa aking dibdib. Nararamdaman kong hindi lang ako nakikipaglaban para sa seguridad ni Bituin, kundi para sa lahat ng itinayo namin sa mga nakaraang araw. Ang sandaling iyon ay naging isang pagsubok ng tapang at pagkakaisa. Sumigaw ako sa kanila na huminto. Hindi siya isang bagay na dapat dalhin. Si Bituin ay pag-aari ng lahat sa atin, at kaya nandito siya.
Ang tensyon ay kapansin-pansin at napansin kong lumapit si Tomas, inilagay ang kamay niya sa aking balikat. Tumingin ako sa kanya at nakita kong siya rin ay nakikipaglaban sa kanyang sariling mga takot. Siya ay kumapit kay Bituin bilang isang paraan upang harapin ang kanyang sakit at ngayon ay malapit na naming mawala siya sa isang paraan na hindi namin maaring payagan. Ang pag-aaklas ng mga kabataan gayunpaman ay bahagi ng isang siklo na kailangan naming masira. Para bang lahat kami ay naipit sa isang laro na ayaw naming laruin. Ang verbal na labanan ay naging mas matindi. Ngunit, sa halip na sumuko, nagpasya akong gamitin ang mga natutunan ko sa mga nakaraang linggo. Si Bituin ay hindi lang isang aso, siya ay simbolo ng pag-ibig at pagkakaibigan. Tingnan kung paano niya tayo pinagsama. Kung dadalhin ninyo si Bituin, hindi lang kayo nagdadala ng isang hayop, nagdadala kayo ng piraso ng kung ano ang nag-ugnay sa atin. Ang boses ko ay nanginginig, ngunit alam kong kailangan kong maging matatag. Nagatubili ang mga kabataan. Napansin kong nakikipaglaban sila sa kanilang sariling mga emosyon. Ang galit na nagtutulak sa kanila ay, marahil, isang paraan upang ipahayag ang kanilang sariling sakit at pagkabigo. Pagkatapos may nangyaring pagbabago. Isang kabataan na kilala ko bilang Pedro ay nagsimulang umiyak. Gusto ko lang na may mangyaring mabuti dito. Nawala ko ang aking aso ilang buwan na ang nakalipas at gusto ko lang makaramdam ng muling buhay. Ang sinabi niya ay tumaga sa aking puso. At doon, sa init ng sandaling iyon, napagtanto kong lahat kami ay nakikipaglaban sa pagkawala sa isang paraan. Si Bituin ay higit pa sa isang aso. Siya ay paalala ng pag-ibig at ugnayang hinahanap ng lahat. Lumapit ako kay Pedro at inilagay ang kamay ko sa kanyang balikat. Ating alagaan si Bituin ng sama-sama. Maaari siyang makatulong sa atin na pagalingin ang ating mga sugat. Ang tensyon ay unti-unting nawala at ang koneksyon na dati ay tila nawala ay nagsimulang muling bumangon. Sa sandaling iyon, napagtanto kong habang sinisikap naming protektahan si Bituin, talagang nakikipaglaban kami upang iligtas ang aming mga sarili. Ang tingin ni Bituin na dati ay naglalarawan ng takot, ngayon ay kumikislap sa bagong liwanag. Ang liwanag ng pagkakaisa. At doon, sa sandaling iyon, naunawaan ko na, sa ilang pagkakataon, ang pinakamalaking aral ay nagmumula sa pinakamahirap na sitwasyon. Ang buhay ay binubuo ng mga pagpipilian at sa pag-ibig at empatiya, maaari tayong laging magsimula muli.
Habang hinaharap ko ang tensyonadong sitwasyong iyon, isang pakiramdam ng kaliwanagan ang nagsimulang mabuo sa loob ko. Hindi lang ako nakikipaglaban para kay Bituin. Nakikipaglaban ako para sa aking sarili, para sa lahat ng naramdaman ko sa mga nakaraang araw. Ang presyo na takot na dati ay nagpapahinto sa akin ngayon ay nagiging determinasyon. Napagtanto ko na ang komunidad ay sumasalamin sa aking sariling mga insecurities. Ang responsibilidad na maging isang leader na magdala ng pagkakaisa ay bumigat sa aking mga balikat at hindi ko alam kung paano ito harapin. Nang makita kong umiiyak si Pedro, mayroong nagbago sa loob ko. Hindi siya simpleng isang batang rebelde. Siya ay isang refleksyon ng lahat ng mga sakit na nag-uugnay sa amin. Nakatuon ako sa aking sariling mga pagkabigo na nakalimutan ko ang talagang mahalaga, ang empatiya. Sa sandaling iyon, naunawaan ko na ang pag-ibig at pagkakaibigan ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang pagtutunggali. Hindi ko kailangang magkaroon ng lahat ng sagot o maging perpekto. Ang kailangan ko ay maging totoo at naroroon. Nagpasya akong katulad ni Pedro, kailangan ko ring tanggapin ang aking kahinaan. Sa mahabang panahon, naniwala akong ang paghingi ng tulong ay tanda ng kahinaan. Ngunit ngayon ay nakikita kong ito ay isang anyo ng lakas. Nang tumingin ako sa madla, napagtanto kong tayong lahat ay magkakasama sa laban na iyon. Bawat isa ay may kanya-kanyang sugat, ngunit lahat ay nagnanais ng iisang bagay, isang ligtas at mainit na lugar. Ang akala ko na isang individual na laban ay naging isang sama-samang pagsisikap. Naitindihan ko na ang tunay na kayamanan ay hindi ang kasikatan na maaari naming makuha sa pagprotekta kay Bituin, kundi ang katuwang na bumuo ng mga ugnayan na makatutulong sa bawat isa sa amin na gumaling. Ang tagumpay ay hindi nakasalalay sa pagwawagi sa isang laban, kundi sa pag-uugnay ng komunidad sa isang mas mataas na layunin. Ang pagbabagong hinahanap ko ay hindi nakasalalay sa mga panlabas na tagumpay, kundi sa lalim ng aming mga relasyon at sa lakas na natagpuan namin ng sama-sama. Habang kausap ko si Pedro at ang iba pang mga kabataan, napagtanto ko na ang bawat salitang binibigkas ko ay hindi lamang para hikayatin silang isuko ang pagkuha kay Bituin, kundi para hikayatin din ang aking sarili na ang landas ng empatiya at pag-unawa ang talagang mahalaga. Ang mga aral na natutunan ko sa gabing iyon ay hindi lamang tungkol sa pagprotekta sa isang aso, kundi tungkol sa kahalagahan ng pagharap sa aking mga takot at pagbubukas sa pag-ibig na bumabalot sa amin.
Ang bagyong nabuo sa loob ko ay nagsimulang humupa at isang bagong liwanag ang sumiklab. Natutunan kong ang tunay na pagtagumpay ay hindi ang pag-iwas sa mga pagsubok, kundi ang pagharap sa mga ito nang may bukas na puso, pinapayagan silang hubugin at palakasin kami. Ang paglalakbay ay malayo pang magiging madali, ngunit ngayon sigurado akong kasama ang komunidad, kaya kong harapin ang anumang hamon na darating. At gayon, sama-sama, nagsimula kaming bumuo ng bagong kinabukasan, hindi lamang para kay Bituin, kundi para sa ating lahat. Habang nagsasalita ako, ang tensyon sa silid ay tumataas. Tumingin ako sa mga mukha ng bawat isa sa madla. Bawat ekspresyon ay nagre-reflekta ng kanilang sariling mga laban at pag-asa. Ang atmosfera ay puno ng damdamin at naramdaman ko ang pagkabahala sa hangin. Nang maglaon si Pedro na may mga pulang mata at tinig na nanginginig, ay sumigaw. Paano kung mawala natin si Bituin? Paano kung lahat ng ito ay walang kabuluhan? Ang kanyang mga salita ay tumaga tulad ng isang kutsilyo. Sa isang sandali, napatigil ako, hindi alam kung ano ang isasagot. Huminga ako ng malalim at tumingin sa kanya. Nagpasya na oras na para maging tapat. Pedro, natatakot din ako. Natatakot na mabigo, natatakot na hindi sapat. Ngunit ang natutunan ko ay hindi tayo nag-iisa. Ang laban na ito ay hindi lamang para sa akin o sa iyo, kundi para sa ating lahat. At kahit na hindi natin maprotektahan si Bituin, hindi ito nangangahulugang natalo tayo. Ang talagang mahalaga ay kung ano ang naitayo natin ng sama-sama. Ang silid ay tahimik. Ang bawat isa ay nagsisimulang maunawaan na ang tunay na laban ay hindi lamang para sa proteksyon ng isang aso, kundi para sa pagkakaisa ng aming komunidad. Nakita kong may ilang luha na dumadaloy, ngunit ngayon ay luha ng pag-unawa. Ang takot ay nagiging pag-asa. Tumingin si Pedro sa akin at sa unang pagkakataon, nakita ko ang isang liwanag ng pagtanggap sa kanyang mga mata. Kaya, gagawin natin ito ng sama-sama, tanong niya. Isang bulong ng pagsang-ayon ang nagsimulang umusbong. Nararamdaman kong bumibilis ang aking puso. Hindi na sa takot, kundi sa isang bagong lakas. Sa sandaling iyon, napagtanto kong ang tunay na tagumpay ay nangyayari na. Nagkakaroon kami ng pagkakaisa, nalalampasan ang aming mga insecurities at takot. At habang ang bagyo ay patuloy na umuusbong sa labas, sa loob ko, mayroong kapayapaan. Ang paglalakbay na hinaharap namin ay magiging mahirap, ngunit ngayon handa na kaming harapin ito ng sama-sama. Bawat isa sa amin kasama ang aming mga kahinaan at lakas, handang bumuo ng isang bagay na mas malaki kaysa sa anumang magagawa ng sino man sa amin ng mag-isa.
Habang ang aming pagkakaisa ay lumalakas, napagtanto kong nagbago rin ako. Dati, tinitingnan ko ang laban bilang isang personal na responsibilidad, ngunit ngayon ay nauunawaan kong ang tunay na kapangyarihan ay nasa kolektibidad. Araw-araw, natututo kaming magtiwala sa isa't isa, sumusuporta at harapin ang mga hamon ng sama-sama. Ang maliliit na tagumpay, tulad ng bawat kaibigang sumasama sa amin, ay kasing mahalaga ng anumang malaking tagumpay. Habang tinitingnan namin ang nakaraan sa mga nalampasan namin, napagtanto kong ang paglalakbay ay higit pa sa pag-save kay Bituin. Ito ay tungkol sa pagtubos ng aming mga nakaraang pagkakamali, tungkol sa pag-unawa na ang lakas ay nasa pagkakaibigan at pagkakaisa. Ang takot na noon ay pumipigil sa akin ay naging tapang. Ang tunay na kayamanan na natagpuan namin ay hindi nasa seguridad ng aming mga ari-arian, kundi sa koneksyon at pag-ibig na aming pinangalagaan. Kung ikaw man ay naharap sa mga hamon at nakatagpo ng lakas sa iyong mga pagkakaibigan, ibahagi ang iyong kwento sa mga komento. Sama-sama nating likhain ang isang daloy ng pag-asa at pagtagumpay. At huwag kalimutang i-like at mag-subscribe dahil ang bawat interaksyon ay tumutulong upang magdala ng higit pang mga kwentong nagbibigay inspirasyon tulad nito. Ang oras para kumilos ay ngayon.